Abay, mali na to ah. Pasado 10:30 na hindi pa rin ako binibigyan ng treats. Hey girl, I exist, you know. Eh, mami, pansinin mo naman ako. Pisting buhay ito, oo. Wala na nga ating chicken, eh, pahirapan to ng paghingi ng treats, ha? Kung makayakap sa akin, eh, gigil na gigil. Pero pag ako nahihingi ng treats, eh, biglang nabubulag ba? Ah, ayaw mo nang maayos na pakiusapan, ha? Pag uwi ni Daddy, ha, isusumbong kita kasi ang dami-dami mong lalaki. Sa dalas nilang nagpupunta dito, memoryado ko na yung mga pangalan, ha? Sila Shopee, Lazada, JNT, tapos si Flash. Napaka-materialistic mo, mami, ha? Tanggap ka ng tanggap ng gift sa kanila, ha? Uy, yan, yan. Kaya gusto mo palang pagbabantaan ka muna eh, bago ka bumigay? Ha, alam ko na panakot sa'yo next time ha. Sige, sikreto lang natin na may mga naghahatid sa'yo ng gifts dito. Bango-bango talaga nung dessert. Sige, bati na ulit tayo. Thank you, mami. Uy, pala yung tawagan niyo pala ng mga